Hello, hello po. Buenos dias. Magandang umaga. Maayong adlaw, mga higala, mga kapatid, <laughs> mga sangkay. Buenas, buenos dias po. Andito na naman po si Kuya Dor Vlog 23. Mag-shout out po sa aking mga friend. Maraming maraming salamat sa inyo po at sa patuloy nyo po na pagsubaybay sa aking mga video, sa aking live. Maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you, thank you very much po. Unang-una po, shout out kay Miss Hiang ng Hong Kong. Si Hiyang Maskara ng Hong Kong po. Maraming maraming salamat po sa iyo. At shout out po sa iyo. Ganon din po kay Sony. Maraming maraming salamat din po sa iyo. Thank you, thank you very much po. <clears throat> Shout out din po sa iyo, Sony. Sakit po ng lalamunan ko po. <laughs> Ganon din po kay Just Cooking YT. Maraming maraming salamat sa iyo, Just. Shout out din sa iyo, Just. Ganon din po kay, sabi niya dito, "Boss, where are you?" <laughs> Ito po yung pamagat ng kanyang title po ng kanyang channel. "Boss, where are you?" Boss, where are you? Maraming maraming salamat po sa iyo. Shout out po sa iyo. Ganon din po kay Alfredo Saitanan. Maraming maraming salamat sa iyo, Alfredo. Shout out po sa iyo. Ganon din po kay Sally 143. Maraming maraming salamat, Sally. Sally 143, maraming maraming salamat po. Ganon din po kay Nagmamahal 123. Maraming maraming salamat sa iyo. Shout out po sa iyo, Nagmamahal. Ganon din po kay Tropa Tom Recap. Maraming maraming salamat sa iyo, Tropa Tom's Recap. Shout out din po sa iyo at sa inyong mga kaibigan po dyan. Maraming maraming salamat po. Ganon din po kay Mami Channel, Awi Soul, Mami Channel. Maraming maraming salamat po sa iyo. Ganon din kay Kapamil, kay Mel TV, maraming maraming salamat. Mel TV Official, thank you, thank you po. Ganon din po kay Eric Ricardo Official, maraming maraming salamat po. Shout out po sa iyo. Casey Garcia, salamat, salamat po. Maraming salamat sa patuloy mo pong pagdalaw sa aking live. Thank you, thank you po. Kay Eli 20, shout out po sa iyo, Eli. Maraming maraming salamat. Kay Joy Eva Fabricante, shout out sa iyo, Eva. Thank you, thank you po. Kay OFW Cebuana Biker, OFW Cebuana Biker Vlog, maraming maraming salamat sa iyo at shout out po sa iyo at sa iyong mga friend po. Kay Marilyn Mix Vlog, maraming maraming salamat. Shout out po sa iyo. Kay Maring Kababayan Mix Vlog, salamat, salamat po sa iyo. Kay Ampoy, salamat, salamat po. Kay Morski Adventure, salamat, salamat po. Shout out po sa iyo. Kay Yard Foods, maraming maraming salamat. Shout out po sa iyo, Yard.
At ganoon din po kay Josela, kay Josel ng Hong Kong. Thank you, thank you po. Thank you, thank you. Kay Kobe San, salamat, salamat po, Kobe. Thank you, thank you po. Kay Kuya Joel, thank you, thank you po. Shout out po sa iyo, Kuya Joel. Thank you, thank you. Kay Inday Lisi Vlog, salamat, salamat po. Shout out po sa iyo, Inday Lisi. At marami marami pa pong mga isa shout out po natin. Thank you, thank you very much po. Nahihirapan, <laughs> hirapan po talaga ako lumunok sa aking lalamunan. Sakit po ng lalamunan ko. Kasi po may sipon po ako kasi malamig po palagi dito sa Spain. Kaya ganito po ang aking nararamdaman. Pero malapit na po magtag-init. <laughs> At malapit na po. At shout out po kay LSB Vlog. Salamat, salamat sa iyo, LSB. Ganon din po kay Ibap Channel. Salamat, salamat sa iyo, Ibap. Kay The Drafter PH, maraming maraming salamat, Drafter. Kay Strong Mom, maraming maraming salamat, Strong Mom. Kay ano ba to? Kay Riba, kay Riba Katak. <laughs> Kay Rina Katak, kay Rina Katak. NGO po ito si Rina Katak. Hindi po ito nakakaintindi ng Tagalog. Thank you, thank you very much po, Rina. Shout out for you. Thank you, thank you. Elisa Vlog, salamat, salamat. Shout out po sa iyo. Kay Pauline Usay, OCD o Usaid. Pauline OCD, salamat, salamat sa iyo. Thank you, thank you very much. Shout out po sa iyo. Thank you po sa iyong pagdalaw sa aking channel. Thank you sa aking live. Salamat, salamat po. Kay Lisa Vlog, thank you, thank you po. Shout out po sa iyo, Lisa. Kababayan po tayo, magkapit bahay po tayo dito. <laughs> Salamat, salamat sa iyo, Lisa. Kay Ami Risa, thank you, thank you po. Thank you, thank you very much. Shout out po sa iyo, Ami. Kapango Vlog, salamat, salamat po sa iyo. Salamat, salamat. Thank you, thank you po sa lahat ng mga dumadalaw sa aking live at shout out po sa inyong lahat. Thank you, thank you very much po. Salamat, salamat po. Bye-bye po. Bye-bye. Salamat, salamat po sa inyong lahat. Salamat po. Thank you po. Patuloy niyo pong subaybayan ang Kuyador Vlog 23. At palagi ko po kayong isa-shout out po dito sa aking video. Salamat, salamat po. Thank you, thank you po.